Hello sa inyong lahat, mabuhay. Today in Philippine History, December thirty, eighteen ninety-six, binaril si Doctor Jose Rizal sa Bagong Bayan na ngayon ay Rizal Park na. Okay, tara. Ipapaliwanag ko sa inyo ito ngayong araw na ito. Okay, ito yung konting detalye na patungkol sa kanya. Ang buong pangalan niya ay Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Palayaw na Pepe, Jose P. Rizal, Jose or Doctor Jose Rizal. Ipinanganak siya noong June nineteen, eighteen sixty-one sa Calamba, Laguna. And then, ang kamatayan niya, December thirty, eighteen ninety-six sa Bagong Bayan na ngayon ay Luneta Park o Rizal Park sa lungsod ng Maynila po yon. Si Doctor Jose Rizal ay isang Pilipinong pambansang bayani, manunulat at doktor. Ipinanganak siya noong Hunyo nineteen, eighteen sixty-one sa Calamba, Laguna. Siya ay kilala sa kanyang mga nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibustero na naglalarawan ng mga kalupitan ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang kanyang magulang ay sina Francisco Mercado Rizal at Teodora Alonso Realonda. Si Rizal ay isang matalinong bata at nagtapos sa kanyang mga pag-aaral sa elementarya at sekundarya sa kanyang bayan. Nag-aral siya ng medisina sa Unibersidad ng Santo Tomas sa Maynila, ngunit lumipat sa Unibersidad ng Madrid sa Espanya o Spain upang magpatuloy sa kanyang pag-aaral. Natapos siya ng medisina noong eighteen eighty-four at nag-aral din ng ophthalmology sa Paris at Heidelberg. Ang mga nobelang ito ay naglalarawan ng mga kalupitan ng mga Espanyol sa Pilipinas at naglalayong disinin ang kamalayan ng mga Pilipino sa kanilang kalagayan.
Si Rizal ay isang tagapagtanggol ng reforma at naniniwala sa paggamit ng kalayaan sa pamamagitan ng edukasyon at mapayapang paraan. Dahil sa kanyang mga sinulat at mga aktibidad sa kilusang reforma, si Rizal ay naging banta sa mga Espanyol. Siya ay naaresto noong eighteen ninety-two at ipinatapon sa Dagupan, Mindanao. Ayan po yung screenshot ng Dagupan, Mindanao, kung saan siya ipinatapon ng mga Espanyol. Kasi nalaman ng mga Espanyol yung sinulat niya at mga aktibidad sa kilusang reforma. Kaya naaresto siya noong eighteen ninety-two si Jose Rizal o Doctor Jose Rizal. Nalaman nyo na ito sa Facebook post ng G M A News? Kung nalaman nyo na ito, yes po, tama yung nabasa nyo. Kasi this coming December thirty, twenty twenty-four, di ba, ipinadiwang natin ang araw ng kamatayan ni Jose Rizal, ang ating pambansang bayani ng Pilipinas, tuwing, tuwing December thirty bawat taon. Yes po. Ito, Yan, digital restore date and remake vision of Jose Rizal will be available on Netflix starting December thirty. Ang ibig sabihin dito, uh, nag magkakaroon to sa Netflix Philippines uh, starting simulang December thirty, twenty twenty-four. Yes po. Maganda po yung kwento na maganda po yung kwento na ito kasi patungkol sa buhay ni Jose Rizal ito. Okay? Sabay-sabay nating panoorin ito sa December thirty yung Jose Rizal, isang pelikula by G M A Network. Yes po, digital restore date na po yan. Okay, December thirty. Uh, tandaan nyo yan sa calendar. This coming December thirty, twenty twenty-four. Okay? Hanggang dito na lang ang video explanation ngayong araw na ito, December thirty, twenty twenty-four. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!